Smooth relation. Ito ang siniguro ni newly installed Kidapawan P N P Chief Police Lieutenant Colonel Jose Marie Simangan sa mga mamamahayag ng Kidapawan City sa isinagawang media meeting kamakalawa. Inahayag nitong hindi niya kaaway ang mga media at hiniling na maging partners niya ito. Sila ng mga pulis ang bahala sa peace and order at ang media naman ang bahala sa information dissemination. Humiling ito sa mga media personality na makipagtulungan sa kanila, lalo na sa mga mahahalagang impormasyon kaugnay sa pagresolba sa mga kriminalidad. Naniniwala itong magaling sa pagkuha ng impormasyon ang mga media kaya makakatulong ito sa kanilang intelligence community. Umaasa siyang magbubunga ang partnership ng media at pulis para sa kaayusan ng buong komunidad ng Kidapawan. Si Police Lieutenant Colonel Simangan ay nadestino noon sa Sultan Kudarat Police Provincial Office bago ito nailipat sa Kidapawan. Siya ay nagtapos sa Philippine National Police Academy, Bagsay Lahi sa taong two thousand six. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.